Hello guys, ayan po um, yung snow natin guys, sobra grabe yung snow sa labas guys, look. Yung sasakyan ko guys, so tingnan mo, hindi ko na makita. Puno na ng snow guys. Ayan oh. Yan ang car ko guys, tingnan mo oh. Punong-puno na siya ng uh, snow. Yebe guys, tingnan mo naman. Sobrang dilim sa labas, ang lakas ng snow. Snowstorm yata ngayon today guys. Tingnan mo naman yung paligid. Grabe. Hindi kami makalabas guys. Sobrang taas na ng ano. Medyo mataas po yung snow. So tingnan niyo naman yung puno guys. Oh. Yung sasakyan doon guys. Oh. Di, hindi na yata makalabas yun mamaya kasi puno ng snow. Yun guys. So kakaplow ko lang kanina dyan. At saka si Kuya Lester dumating. Yung nagpo-plow. So ayan guys, sobrang lamig sa labas. Medyo nanigas yung kamay ko guys sa pagpapala ko kanina guys ng snow. Grabe. Tingnan mo naman oh. Yung paligid punong-puno ng snow. Grabe yan guys. So ganyan din yung snow last year. So ito yung hinihintay naming medyo malakas na snow guys. Hmm. Grabe. Grabe yung snow. So ito guys, medyo um, kapag ganito na patapos na yung January or February, ganyan po yung snow sa amin dito sa Canada. So sobrang ano, ayun guys, oh, ang lakas ng hangin sa labas. At saka yung pag-ulan ng snow sobra. So dahan-dahan po yung mga sasakyan. Yung mga nagpo-plow yata, hindi na yata nakakapag-plow kasi uh, kasi dapat pino-plow po yun guys. Yung daan, nilalagyan ng asin. Yung may tubig na may asin. Hindi yata nagagawa nila guys kasi yung, mga, yung government namin, hindi ko alam kung bakit. Pero inaalis din naman nila actually, may mga dumadaan din naman dyan. Kaso bihira lang siguro sa dami ng daan, sa lawak ng mga daan na pinoplow nila. Tsaka ang bilis din ng snow guys. Sobrang bilis din mag uh, maipon yung snow. So ganun siya guys, kahirap. Tingnan mo naman oh. Grabe guys. Parang nasa malaking freezer ka guys. Oh yun oh. Mamaya guys, labas tayo. Ipo-plow natin yung yung harap ng salon. So kailangan maging clear yon. So yun guys. Doon muna tayo guys. See you guys.